Magandang hapon, uh, Kap.
Ah, magandang hapon din, sir.
Ayan. So, nagkaroon na po ba ng turnover ng mga kagamitan?
Ah, so far, ah, hindi ko ma-recall, sir, yung turnover, pero nag-turnover na, sir, ng kagamitan.
Ayun. Ayan. Pwede pong malaman ano-ano po mga kagamitan ng uh, barangay?
Ah, yung number one, sir, yung ah, van. Number two, yung ah, unserviceable na van.
Nissan Urvan. Ah.
Pangatlo, yung ating eco-bike.
Ecobike.
Tapos yung kulong-kulong.
Hmm.
And the last, ah, yung ano ito? Ano ba yung isa, dalawa, tat, yung ah, serviceable van. And then, ah, and then yung sa ano naman, generator na pwedeng i isabak sa ilaw at saka tu- patubig.
Serviceable van. Generator. Patubig. Ah.
Yes, sir.
Ayun. Ah, doon po tayo sa mga sasakyan. Unserviceable yung isang van.
Yes, sir. Yes, sir.
Nissan Urvan.
Your van.
Bakit po unserviceable? Ano po yung sira?
Ah, yung yung gulong flat.
Tulo?
Ah, ewan ko yung pangilalim niya, sir, kasi hindi pa namin na-inspection.
Mm.
So far, ah, yung makina daw pwede.
Pwede.
Ah, pwede, sir.
Ah, oo. Eh, yung po mga kolong, yung kolong-kolong, isa no?
Isa lang, sir.
Ah, ah, serviceable naman.
Serviceable, sir.
Ayan. Eh, kamusta naman po yung uh, rehistrado po ba?
Ah, palagay ko hindi na re-rehistro, sir, yung ah, kulong-kulong.
Ah, hindi na rehistro?
Hindi na rehistro.
Oh.
Kasi walang papel na binigay sa akin eh.
Ah, wala. Wala pang papel na binigay.
Wala, wala. Parang regalo lang yata yon.
Ah, regalo lang.
Regalo.
Ay, yun po ata galing sa munisipyo, yung kulay puti.
Yes, sir.
Ah, opo. So, hindi rehistrado. Ah, yung pong mga office equipment, halimbawa computer.
Yung computer, sir, yung natira dyan, computer ng ating mga kabataan.
Mm-hmm.
Ah, other than that, na computer, wala na ito na turnover na para sa barangay.
Desktop po yun. Desktop.
Ah, sir.
Oh, laptop wala.
Laptop wala, sir.
Opo. Ah, so, at least meron pong magagamit na computer.
Na Correct, sir, correct.
Opo. Printer, meron po.
Printer meron din, sir. Pero sira.
Ayan. Asira.
<laughs> Sira, sir. Sira, sir.
Ah,
Nanghihiram na lang kami dito sa kapitbahay yung printer ng kabataan.
ayun. Eh, yung po mga monoblock chairs.
Ah, so far, sir, ah, walang monoblock chair eh.
Ah, wala.
Wala, wala.
Ah, kamusta po yun?
Ang ah, may monoblock chair kami doon na pito, ay ano, siguro mga lima lang.
Lima.
Limang monoblock chairs.
Oo. Pero, pero dati po may monoblock chairs noon.
And then,
Ma- mga nahihiram ng tao.
may mga ginagamit, may mga ginagamit naman sila, sir, noon. Ewan ko kung nasaan.
Ah, kamusta po yun? Ah, Itatanong nyo ba uli kung nasaan yung mga yon?
Ah, siguro pag may pagkakataon, tatanungin namin yung pinaka-supply nila.
Oo, kung ilan, no?
Yes, sir.
Opo. Ayan. Ah, yung mga grass cutter. Ayan. Alam ko mga barangay may mga grass cutter.
Ah, grass cutter, sir, yung ah, isa, unserviceable, yung isa, hiniram namin na serviceable. Yun yung ginagamit ngayon.
Ayun. May dalawa palang grass cutter. Sira lamang yung isa.
Yes, sir. Yes, sir. Hmm.
Ayan. Eh, yun naman pong ano, sa communication, uh, cellphone, walkie-talkie, meron po bang ganun ng barangay?
So far, sir, wala, walang na-turnover.
Walang net turnover.
Walkie-talkie, cellphone, wala.
Wala.
As in, wala.
Oo. Eh, yung mga na blotter book, record.
Ah, mayroon, sir. Mayroon din.
Meron naman.
Mayroon, sir.
Mga, kahit mga lumang record book, meron.
Correct, sir. Correct. Mayroon, sir.
Ayun. Opo. Eh, meron bang pondo na <laughs> turn over?
So far, sir, yung cash, wala. As in, wala.
Ah, wala. Ah, wala kas.
Walang cash. Yun lang siguro yung sisweldohin ng November at saka itong December, last quarter.
Ah,
Yung pira, ah, yung ah, ah, pira na na-turnover, actually wala, sir. Walang wala.
wala. Eh, yung pong ano, yung sa mga baranggayan, alam ko meron gano'n eh, mga damayan, baranggayan. Meron po mga gano'n ang, ang Maybubon?
Dito sa Maybubon, sir, yung ah, damay-damayan, parang wala na rin, sir.
Opo, opo. Oh, wala, wala talaga.
Hindi na reorganize, eh, hindi na organize.
Oo, oo. Eh, ito, sir, familiar kayo doon sa buwis ng reaper. Naniningil ba rito ng buwis ng reaper noon?
Naniningil din sila, sir. Ewan ko kung ah, paano na-implement ng maayos. Hindi, blind ako, sir, sa, kasi ako, sir, may repair, pero itong nakaraang dayatan, itong, ah, ito, ito lang, taniman, ay mga dalawa lang yata ang naibigay ko.
Ah, so walang na-turn over na pondo. Itong nakarang taniman. Ah, ah, ano yan? Itong main crop. Ah, dalawa.
Dalawang kaban. Kasi, yung nga, ah, yung anihin natin dito ay tira-tira ng bagyo, so
Oh. Pero at least, ibig sabihin, mga, yung mga may reaper harvester, nagbigay ng, ng uh, buwis sa barangay.
nagbibigay na din, sir. Pero hindi lang, hindi lang sapat, sir, yung binibigay nila.
Hindi nga lang.
Oh, sir.
Ayan. Pero walang na-turn over na nalikom.
Ah, mayroon ding walong kaban, sir.
Ah, walong kaban.
Walong kaban.
Ayan. Okay. So, ano pong assessment po ninyo? Ano masasabi niyo po doon sa turnover? Sa na mga equipments? Ah, kung gragraduhan po ninyo o
Ah, kung gagraduan ko, mga siguro ah, nasa pagitan ng eighty at saka seventy-nine.
seventy <laughs> saka eighty.
<laughs> Ah,
Oh, edi may natitira pang mga ano, twenty.
oh, sir, may
Hahabulin nyo pa?
Ah, hindi na siguro, sir, kasi yun ang galing sa ah, C O A na ibinigay ng ating uh, treasurero o kaya yung kapitan.
Hmm.
So doon na lang tayo magre-rely.
Ah.
Re-rely, sir.
Ah, halimbawa, yung monoblock chairs. Naku, marami yun.
Ayon siguro kung uh, mabalitaan natin, sir, baka naman pwedeng hatian ako para mayroon namang po, pag-upuan ng mga uh, bisita.
Oh, halimbawa, nakita nyo na sa bahay-bahay, kasi madali ma-identify, eh. Kulay violet, kulay dilaw, kulay asul.
Oo.
Ano sasabi, ano po gagawin nyo?
Ayun, sir. Violet, sir.
Ha?
Violet, violet yata o asul. Yun, yun.
Opo, halimbawa nakita nyo nasa bahay-bahay, ah, kakausapin nyo po ba yung may bahay?
Ah, de, pag may time, sir.
Pag may time.
Ah, may time.
Eh, <laughs> ayan.
Pag may time, sir.
O sige, uh, Kap, ah, baka meron kayong nais sabihin sa inyong mga kabarangays dito sa Maybubon.
So, sa ating mga kabarangay, ang masasabi ko lang, disiplina. Ah, para tuloy-tuloy ang ah, pagdating ng grasya dito sa Maybubon. At magtulungan kami ah, mula ngayon hanggang matapos ang term, ah, ah, matapos itong binigay ng D I L G na term, two years, eh, tulungan nila ako para makagawa tayo ng maayos, sir.
Ayan. Salamat po, sir.
Ah, yes, sir.